Ayan, umpisa na. Umpisa na ng basaan. Hutay. Ano, nene? One year na kami dito sa Folsom. At yung mga magkakapitbahay dito ay nagkayayaan para magka meron kami ng small gathering. Pero bago to, at bago tayo mabasa, maglinis muna tayo ng bahay. May gulong ako dito. Ito yung gulong kasi to ng, ng S U V, yung Passport. Uh, pe- pero pinalitan ko kasi ng, ng ibang klase yung ano, yung all-terrain ng aking sasakyan. And then ipinost ko to sa Facebook. Pero wala pang bumibili. <laughs> Wala yatang may, may gustong bilhin. Yung dalawa kasi dito, merong ano eh, may repair na, may patch. Pero yan, bala kong, hindi ko alam kung saan ko ilalagay. And itong mga bisikleta, bala ko siyang itago doon sa likod. Kasi gusto kong yung garage ay malinis. Kasi gusto ko rin tumambay dito. And then siguro itong dalawang sasakyan, uh, pagka medyo hindi na mainit, dito na lang sila sa labas para malaki yung space ko dito sa, sa garahe. Ayun. Hindi naman masyadong marami yung gamit. Pero sabi nga ni Missus eh, uh, masakit sa mata. <laughs> Kasi kung saan saan. Kaya ayun, ito yung aking isa sa mga agenda. Kaya ako'y nag-P T O na rin para maayos itong mga gamit dito. Uh, we'll see. Kasi uh, balak ko na ilagay dito yung pag nalinis, yung table tennis. Alright. Nakapagpatagal ng ano, <laughs> paglilinis. Yung mga gamit na naipon na, syempre, uh, ilalagay mo na ilalagay kung saan saan. Ngayon, pagka mag-general cleaning ako, iniisa-isa ko siya kung ano yung pwede pang gamitin, sa pwede nang i-dispose. Ayun. Yung ibang gamit dito, nakakalimutan ko na. Hindi ko na alam kung, kung kailan ko nabili, kung para saan ba yung cable na yon. Ang dami. Ang daming mga abubot. Yun, yung mga abubot na ganito yung nagpapatagal sa, sa paglilinis. Pag naglilinis ako ha. Kasi, well, nakakatuwa din naman ano, uh, tingnan yung mga gamit. Kagaya ng mga ganito.
Hindi ko alam na meron pala akong ganito. Dashcam. Well, alam ko naman kasi bumili ako nito. Pero <laughs> sa tagal ng panahon na nakatago siya, uh, hindi ko alam na meron pa pala kaming ganito. <laughs> Nakalimutan ko na. Saka eto, matagal na ako naghahanap ng ganito kasi alam ko meron akong uh, parang parang hub na ganito para doon sa aking laptop. Hindi ko makita. Ayun, ngayon ko nakita. Pero syempre, eh, <laughs> nung mga nung time na kailangan ko ito, hindi ko ma hindi ko mahanap, hindi ko makita. So gumawa ako ng ibang paraan. Kaya yun, nag-aano ko, nag-organize para at least pagka dumating yung panahon uli na mangailangan ako ng mga ganitong gamit, alam ko na kung nasaan. Ayun. Uh, kagaya nito, bumili kami ng ganito pero hindi namin nagamit. Napatago na basta. <laughs> Then pagka nagpunta kami ng nagpupunta kami ng snow, saka lang namin maalala, oh, meron kaming ganan pero hindi namin makita kung nasaan. So ayun, nakita ko na. Kaya siguro ilalabas ko na uli or itatago ko na uli kung saan alam ko kung saan nakalagay para pagka nag-winter ulit, magamit namin. Ayun, then eto, bago pa. Di ko alam kung sino bumili nito pero galing to sa IKEA. Dami. Ayun, so ganito yung mga nagpapatagal sa ano eh, sa paglilinis. So meron pa akong, tapos na ako doon sa dalawang crate. Uh, ayusin ko naman ito. Ito, kasi maraming mga, yung gusto ko kasi yung mga screws, uh, mga screwdriver, nasa isang lugar lang. And then siguro baka ayusin ko yung yung ano, yung aking toolbox. So ayun. Uh, ayun, later ulit. Tapusin ko muna to.
Ayun, uh, punta tayo ng uh, Costco. O di pala, sa sa Sam's Club. Bibili tayo ng uh, tubig, soda, at saka pizza. Kasi later, meron kaming uh, uh, parang community community uh, gathering or meet and greet. Eh yun ang ating uh, cons- uh, con- contribution dun sa sa party later. Kaya punta tayo ng Sam's Club. Let's go. So guys, check natin ang ating membership. Okay. Oh, ang daming chocolates eh. Ang gantong kadami is uh, thirteen dollars. Uh, ano ba to? Two and a half, four, ano, two and a half kilos. Dami na. Naglalabasan na rin chocolates eh. Kasi magha-Halloween na. Pero huwag tayo ma-sidetrack kasi tayo ay <laughs> uh, may bibilhin pa. Nakakatuwa lang kasi tumingin-tingin. Ayan, si tatay oh. Armed Forces. Mahilig ang tatay sa ano eh. Sa word search. Kano to? nine ninety-eight?
Ito, naalala ko si Rob. Gusto niya itong ganito. Liquid Death. Subukan kaya ito. twenty. Ano ba ito? Tubig? Yung, dito na ako sa bahay. <laughs> Hindi na ako nakapag-video kanina. Kasi ang dami kong bit-bit. Pero ito yung binili ko para mamaya. Uh, ayun. Doon ang setup sa kantong yun. See you later. Ha?
My feet are wet.
Bakit?
You hear me?
Ayos, ayos. Ayan na. Start na ng ano, kainan. Meron silang chips. Naparami ang pizza. Merong cupcakes. Cookies. Oh, may cake din, no?
At that time, there was uh, like okay.
Walang nagdala ng pizza, oh. <laughs> twenty boxes yata ito, eh.
twenty minutes if you got nothing in front of you. Like, on a normal day, it's gonna take you.
Ito yung mga bata. Ah, si Nene. Nene! Ako, sama yata ang timpla. Ano nangyari? Tapos na? Tapos na? It's done?
They're just moving it.
Saan?
I do not know. So it's on a flatter surface.
Oh, okay. Kasi marami nadudulas.
Mm, only a bit slip. They, they move it on a flatter surface, so so it feels up.
Gusto mo dun sa... Gusto mo kumain pizza? Nagkaribok na. Ito yung mga bata sa ano, dito sa community. Ayun si Nene, oh. Sige, iyakan na mga bata. Ayos. Kagulo na.